Bagong upload po ni Senator Imee Marcos ay may binabanggit siya na hypersonic missiles. Ano ito at nasaan ito? Ito ba ay makakadulot ng pangamba sa bawat Pilipino? Ito na ba ang hudyat ng matinding giyera, mga kababayan po natin? Bakit ito nasabi ni Senator Imee Marcos? Bakit niya sinasabi ito sa kanyang official na Facebook page? Ito po ba ay babala sa bawat Pilipino? At ano po ang aksyon na ginagawa ng ating presidente? Patuloy lang po ba ang pagpapakonsert ng ating presidente? Samantala, mayroong matinding pangamba pala para sa ating mga Pilipino. Ito panoorin natin, mga kababayan.
Problema talaga dahil sa tingin ng China, talagang kumampi na tayo sa kalaban nila. Nagbigay tayo ng labing pitong base militar sa pakiwari nila, yung EDCA
Oh, labing pito na pala. So, ang pagkakaalam ko sa ngayon ay siyam. So, labing pito na pala. So, ibig sabihin, may walo pa na ngayon ay ini-install ng Amerika. Alam niyo po mga kababayan, bago natin ipagpapatuloy itong video po ni Senator Imee Marcos. Unang sinabi po ni Bongbong Marcos, bago pa siya umupo bilang presidente, na kapag tayo ay nakipagkaibigan na sa Amerika, kapag tayo ay humingi na ng tulong, lumapit sa Amerika patungkol sa issue sa West Philippine Sea, tapos na. Hindi na po tayo papakinggan ng China dahil iisipin ng China ay kumakampi po tayo sa Amerika. Kaya ayon sa kanya noon, dapat daw kung ano man ang sigalot dyan sa disputed area sa West Philippine Sea, dapat daw ang Pilipinas lang at ang China ang nag-uusap at hindi dapat nakikialam ang Amerika. Pero bakit pinayagan niya ito na makialam at mukhang naging tuta na rin ngayon ng gano ang ating presidente, mga kababayan?
sites. Talaga mainit ang ulo nila. E natatakot talaga ako habang uh, umiinit dyan sa West Philippine Sea. May nakita ako na plano ng China na gagamitin yung hypersonic missile. Hindi naman nila iniisip na lulusob dito sa Pilipinas yung katakot-takot na army nila, mga navy nila. Hindi ganoon. Ang plano, air. At ang plano yung hypersonic missile at nakatakda na yung twenty-five na target nila. Kitang-kita na. Ang sabi ng U S, hindi daw nila kaya labanan yung hypersonic missile. Mas lalo akong ninervyos kasi akala ko kapag missile, meron yung ibang bansa yung tinatawag na Iron Dome, hindi makapasok yung missile. Kapag hypersonic daw, kayang-kaya pumasok. Ganyan lang kadali. Durog daw. Eh, ano bang klase yon? Kasi sa pagbabasa natin, may mga Brahmin missile na sa Batanes, pati sa Subic. So yung dalawang yon ang uunahin kasama ng Ilocos kasi May mga live fire na balikatan. Nakakatakot nga eh. Ano ba yan? twenty-five ha, hindi biro-biro yon. I mean,
Ito po mga kababayan po natin ha, sinasabi po ni Senator Imee Marcos. At bilang senador, ah, naniniwala ko sa kanyang sinasabi. Ito po ay may matinding babala na kung tutuusin mga kababayan po natin. Kasi hindi naman basta-basta magsalita itong si Senator Imee Marcos kung wala pang pangamba at posibleng may plano na talaga. Ngunit uh, mukhang hindi niya pa masyadong ini-elaborate at dinadaan niya lang sa mga ganitong klaseng uh, video. Sinasabi niya na nakatakot na, may mga pangamba na. Pero bakit hindi po sinasabi ng ating presidente? Palagay ko mga kababayan po natin, dapat po ito ah, malinaw. Dapat po ito magsalita ang ating presidente at magkaroon po ng kalinawan. At hindi naman po takot yung uh, mararamdaman po natin. Kasi alam naman natin, kahit anong klaseng giyera, wala pong nananalo. At unang-una, mahina po yung ating bansa. Malulusaw po tayo kung sakaling kahit isang bomba lang po yung uh, ibinagsak ng China sa atin, sa totoo lang. At hindi po tayo dapat umaasa kung sino man po yung tinutukoy ng ating presidente na mga kaalyado. Dahil hindi po sila ang magsasuffer, kundi tayo pong mga Pilipino sa totoo lang, mga kababayan. Yan po yung ating update. Maraming salamat.